Te Mars, ako susunod sa'yo ah. Tapos susunod sa akin. Ako te, ako susunod sa'yo mag-laptop. Susunod sa akin mag-laptop. Ay, isa dito sa dalawang to. Jack and Poy 1 to 5.
<laughs>
Jack and Poy 1 to 5. Bilis!
Oh, dito.
Tayo!
Sa akin pa blink blink.
Dito.
Blink.
Magpapalitan niyo ako.
Huwag na. Puro palitan niya, tas talo ka naman.
Ayun ang masaklap.
O, game!
Ano, isang bagsak agad?
Isang bagsak, oy, parang ganito, ganun ka.
Ah.
Tapos, sabi kong bagsak, ganun, sabay ganun na, oh.
Ano ka?
Oh, game, game.
<laughs> Ay, isang ganyan lang.
Oh, pag sabi kong, oh, game ah. Game, dikit na!
Kiss. Kiss mo na.
Dikit-dikit na ng kamao. Puro kayo ganyan. Isa lang naman matatalo dyan eh. Game, oh. 1, 2,
2, 3,
3, 1, 3, 1, 4, last na si MJ.
4.
2.
<laughs> Si MJ, susunod mag-laptop. Manin ba?